Tumusok sa tagiliran ni Jesus habang bago siya pumanaw. Ito ay gagampanan ni San Juan Bautista. Si San Juan Bautista ay ang tagapagbinyag ni Jesus at ang nagturo ng pagbabalik loob. Ito ay gagampanan ni Rafael Castro. Saint Carlo Acutis. Si Saint Carlo Acutis ay isang Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz na Margarita ng Bulgaria ay isang prinsesang pinili ng buhay, ang buhay ng pagiging madre upang ialay ang sarili sa Diyos. Kilala siya sa kanyang kabataang kababaang loob dahil sa pagtatanggol sa pananampalataya. Ang kanyang katapangan at paninindigan ay patunay ng kanyang pagmamahal sa Diyos. Ito ay ginagampanan ni Louis Lay Deliera. San Felipe. Si San Felipe ay naging isa sa pinakadakilang doktor ng simbahan. Ang kanyang malalim
Ang mga kabataan mula sa Ministry of Alliance sa pamamagitan ng edukasyon at paglilingkod. Siya ay kilala sa kanyang matinding debosyon, disiplina at kababaang loob sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Herminia P. de la Peña bilang sa Roma na nag-alay ng kanyang buhay upang ipagtanggol ang loob bilang tagasunod ni Kristo. Cadence
Ipinakita niya ang tunay na diwa ng si San Nicolas de, de Tolentino ay isang monghe at piniling mamatay kaysa talikuran ng Diyos. Kaya siya na ng Santo Rosario. Siya ay pinararangalan bilang tagapamagitan sa mga Kristiyano.